Hello mga kabuhay! Ang topic natin ay tungkol sa difference between prokaryotic and eukaryotic cell. Ano ba ang pagkakaiba ng isang prokaryotic cell at ano ba ang mga example nito? At ano naman ang ibig sabihin ng eukaryotic cell at ano yung mga example na cell under eukaryotic? First, define po natin ano ba ang mga prokaryotic cell. They are single-celled organisms that are the earliest and most primitive forms of life on Earth. So pinaniniwalaan po ng mga scientists na sila yung isa sa una at primitive forms na living organisms na nabuhay po sa ating mundo. At one example po ng prokaryotic ay ang eubacteria, na ito po yung itsura niya, kita nyo sa inyong screen. Another example po ay ang mga archaebacteria. So, mga kabuhay, a little bit background po. Dati, anim po ang kingdom natin, okay, sa buong mundo, yung mga living organisms. So, ang archaebacteria, nakabukod po siya sa kingdom Monera or kingdom ng mga bacteria. So, dalawa na po agad din. Kingdom Animalia, Plantae, yung mga plants, Kingdom Fungi, and Kingdom Protista. Ngayon po, magkasama na po sila sa Kingdom Monera. So, we have five kingdom, no, ng mga living organisms po dito sa mundo. So, dito po sa picture, makikita nyo yung mga example ng archaebacteria. So, sila po yung mga bacteria na they live in extreme environment or habitat. So, for example po, yung halophiles na kaya po nilang tumira o mabuhay sa sobrang alat na environment. So, they are salt-loving bacteria. Katulad po ng example natin sa Salt Lake in Kenya. Another one po, yung mga thermophiles. So, may mababasa din po kayo na thermoacidophiles. Sila po yung mga bacteria na nakatira sa sobrang init or sobrang acid na environment. Makikita po sa mga bulkan. And third example po, yung methanogens. So ito po ay matatagpuan sa mga swamps and intestines of organisms. Ano po mga organisms na nakatira po yung methanogens? Sa mga ruminants, mga kabuhay. Like baka, nag-defecate sila o nagpupo sila. So itong mga bacteria na methanogens, sumasama po sa kanilang dumi. Nako-convert po ito as methane gas. So isa po ito sa ginagamit bilang alternative fuel na ginagamit po ng mga community. Kaya mga kabuhay, sa pinag-uusapan po natin between prokaryotic and eukaryotic. So prokaryotic cell, ito po yung mga bacteria. Kasama po ang archaebacteria and eubacteria. So yung eukaryotic cell, ito po yung most complex na mga cell na matatagpuan po sa atin, sa tao, sa mga animals, sa mga plants, fungi, and other protista. Kaya po ang isa po sa difference ng prokaryotic and eukaryotic cell, Ang prokaryotic cell po, nagko-contain po ito ng nuclear materials na not enclosed by a nuclear membrane. So, ibig sabihin po, they doesn't have a true nucleus. Pero, meron po silang genetic materials. So, makikita po natin dito sa picture, D N A. Kaya po, meron po silang tinatawag na nucleus-like. Ito po yung nucleoid. So, tandaan nyo to mga kabuhay, na ang prokaryotic cell, wala pong totoong nucleus. Meron lang po silang nucleus-like na tinatawag na nucleoid wherein naandun po ang kanilang D N A. So, E U, mga kabuhay, meaning true. So, karyo meaning the nucleus. So, meaning po, ang mga eukaryotic cell, it contain nuclear materials na naka-enclosed by a nuclear membrane. So, ibig sabihin po, meron tayong true nucleus. So, sa animal cell, ito po yung pinakamalaking organelles na makikita po sa loob ng ating cell. At naandyan po sa loob ang ating D N A, ang ating chromosomes, at ang unit of heredity na tinatawag po nating genes. Kaya mga kabuhay, makikita din po natin sa plant cell, meron din po itong true nucleus. So ito po yung mga shape ng eubacteria. So we have the rod shape or capsule. Yan. So ang example po niyan, yung matatagpuan po sa Yakult. So may mga good and bad bacteria naman po mga kabuhay. So may mga probiotics at yung mga bad bacteria na may ganito pong shape yung nagko-cause ng tuberculosis. So one example po yun. Pangalawa, spherical shape or cocci or coccus, mga bilog naman po. Yung mga bad bacteria po na merong ganitong shape, yung nagko-cause sa atin ng sore throat, ubo, no? Yung mga streptococcus. Then third po, yung spiral or helical. So mga kabuhay, meron po akong separate na video po tungkol po sa mga prokaryotic cell. Pero ito po, a little bit background po sa kanyang mga parts. Meron po itong pili o pilus. Ito po ay mga hair-like appendage found on the surface of many bacteria. So ginagamit po itong pili o pilus to attach to their host. Kaya halimbawa po, kumapit tayo sa doorknob or sa isang surface, so ma-attach na po siya sa ating skin sa pamamagitan po ng kanilang pili o pilus. Another one po, yung flagella or flagellum. Ito po ay isang whip-like na nagpo-provide po ng movement, no, sa isang bacteria. So sa tubig po, ah, nagiging propeller po yan. At meron din po silang cilia. Okay, yan, yung mga fimbriae, ciliated. So it is a hair-like naman po na for movement din po ng mga bacteria. Ano pa ba ang mga difference between prokaryotic and eukaryotic cell? Mas maliit din po ang size ng prokaryotic cell compare po natin sa eukaryotic. Pero po, kung sa bilang naman, mas marami po ang bilang ng prokaryotic cell compare po natin sa eukaryotic cell.
At meron din po silang mga parts na similar po sa ating mga eukaryotic cells. So meron po silang plasma membrane, meron din po silang cytoplasm, ribosomes, no, for protein synthesis. Kasi alam po natin ang prokaryotic cell, asexual reproduction po sila dumami, diba? Binary fission. So nahati lang po sila sa dalawa, ganun sila dumami, napakabilis. Bukod po sa plasma membrane, meron po silang cell wall na tulad naman po sa plant cell. At meron po silang tinatawag na capsule. Sa mga kabuhay, meron po akong separate na video about cell structure and functions. So summarization lang po sa eukaryotic cells. So under po nito yung plant cell and animal cell. So may mga parts po tayo wherein sa animal cell, we have cell membrane na siya pong outer boundary ng ating cell. Nagpo-protect din po yun. At ang plant cell, bukod po sa cell membrane, may cell wall po ito for protection at nagigib ng shape kasi may mga cytoskeleton din po dyan. Then they have the nucleus, okay, the brain of the cell. At dyan nasisynthesize yung D N A, yung R N A, at may mga ribosomes po dyan sa loob. And both have ribosomes. Yan yung mga tuldok na po na yan na maliliit. Okay, for protein synthesis, lalo na ho pag nag-cell divide, okay, to produce amino acids, tinatranslate na po nila yung mga code. Endoplasmic reticulum. Okay, both have, we have the rough and smooth. Sa rough, marami pong ribosome. Ang smooth, wala pong ribosome, pero ang function po ng smooth for detoxification in liver cell. So marami po ito sa ating atay. At the same time, for lipid synthesis. Then, meron po tayong Golgi apparatus, both have. Ang Golgi apparatus po ay for transport and modification ng mga macromolecules. Tapos ito din po ang nag-create ng mga vesicle. Ayan. At katabi po ng Golgi apparatus, we have the lysosome. Pero mostly po sa plant cell, wala pong lysosome. For digestion, no? Meron po itong digestive enzyme and hydrolytic enzyme. So meron din pong lysosome sa mga white blood cell natin sa loob para pag in-engulf nila yung bacteria, no, namamatay po yung bacteria. And we have the vacuole. Sa plant cell naman po, ang kanilang vacuole ay medyo malaki. Ito pong nasa gitna. So, for storage of chemicals, for water balance, for digestion din po. Okay, sa animal cell po, we have the peroxisomes. Ayan. Po ay nagbe-breakdown ng water, byproduct, at metabolic processes po yan. Next po, we have the mitochondria, the powerhouse of the cell. So both have, ayan, dito po napoproduce yung A T P or storage din po ng adenosine triphosphate or the chemical energy na na-extract po natin sa glucose or carbohydrates. Sa plant cell po, meron pong chloroplast ito po for photosynthesis. Ito naman po ang wala sa animal cells. Then, the cytoplasm, yung na nasa loob po ng ating cell. So, for stability, ka-embedded po lahat ng mga organelles na meron po tayo sa loob ng cell. And other chemical reaction din po na nagte-take place din po sa cytoplasm. We have the cytoskeleton.
Ayan, we have the microtubules, intermediate filament, microfilament. Structural support po yan and serve as road, no, for transportation. We have the centrioles. Pair po yan. So, nagsaserve po ito for cell division, yung mitosis and meiosis. So, mga kabuhay, hanggang dito lamang po po yung maikling pagpapaliwanag tungkol po sa pagkakaiba, no, between prokaryotic cell and eukaryotic cell. At meron din po silang similarities. So, sana po naintindihan po natin. So, God bless everyone. Bye!